Si Jam Sisante, kaugnay pa rin ng uh, rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na mga kasong uh, ihahain na uh, Jam.
Senador na nadawit sa pork barrel scam ay hindi nakalusot sa mga pinakakasuhan ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa anomalya. Ayon kay Blue Ribbon Committee Chairman Senador T J Guingona, may sapat na basehan para kasuhan ng plunder at iba pa sina Senador Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Nakipagsabuatan umano ang mga ito kina Janet Napoles at sa ilang opisyal ng gobyerno para paghati-hatian nila ang pork barrel na inilagak sa mga peking N G O ni Napoles. Si Napoles kasama rin sa pinakakasuhan ng plunder sa Ombudsman. Pinakakasuhan din ng komite ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Attorney Gigi Reyes, ang dating staff ni Estrada na si Pauline Labayen at staff ni Revilla na si Attorney Richard Cambe dahil nagsilbi umano ang mga itong ahente ng mga senador. Si dating Technology Resource Center Director General Antonio Ortiz at dating National Agribusiness Corporation o NABCOR President Alan Javellana, pinakakasuhan din dahil posible raw nakipagsabwatan o naging pabaya kaya nailagak sa mga peking N G O ang pork barrel ng mga mambabatas. Ayon sa mga whistleblower sa pork barrel scam, limampu porsyento o kalahati ng pork barrel na inilalagak sa mga N G O ni Napoles ay napupunta lang sa bulsa ng mga mambabatas. limang porsyento sa kanilang staff o kinatawan, sampung porsyento sa pinuno ng implementing agencies at thirty-five percent kay Napoles. Ang mga ordinaryong Pinoy na dapat sana'y nakinabang sa pork barrel, wala nang nakuhang benepisyo. Ayon sa komite, dapat ring imbestigahan kung may pananagutan din ng pamilya Napoles at ilang pang individual kasama ang ilang kongresista na nasangkot din sa P D A F scam. Para hindi na maulit ang nangyaring anomalya, kabilang sa rekomendasyon ng komite ang paghihigpit sa pagpili ng mga N G O na magiging katuwang ng gobyerno sa mga proyekto. Dapat din daw ay audit ng gobyerno ang paggamit nila ng pampublikong pondo. Jiggy?
Maraming salamat, Jam Sisante.